Ko sa Direk Chocoy T V.
Ano po pangalan niyo?
Ha?
Ano po pangalan niyo?
Sa Taction, Egay. Ang tunay, Edgar.
Ano po? Ron, Ron. Ano po yung ginagawa nila ngayon dito?
Alin?
Ito, ito, itong anong practice to?
Ito ang tawag dito, basic uh, basic uh, foundation ng jab, straight, wallop. Yun.
Ah, may, sige po, tuloy lang po.
Yun. Bali, yung kabila, mga bago yon, tinuturuan ng pinaka-basic.
Ah, okay.
Yun.
Ito, ito talaga proseso.
Oo.
Para,
Para paggawa ng numero, alam na nila yung ano, yung pinaka, oh, straight, wallop, upper, ganyan. Pinaka ano. Kaya sa umpisa pala, pag nakita ng fight director o director, uy, bago yan.
mm, alam nila yung kilo, so
Alam na. Yung galaw. Kahit bago yan, pag, eto, bago, ah, hindi ko nakikita yung mga stuntman na yan. Bago yan, pero medyo may galaw na.
may galaw na.
Oo.
Sa,
Kaya sa basic pa lang, hindi mo na correct yan. Eh, ako advisor dito.
mm,
Bali, kaila, correct, correction na kagad. Ang masisira niyan, unang-una, hindi sila.
mm.
Yung nagtuturo at yung grupo. Yun.
So, yung mga ganyan, ilang weeks para pwede mo isalang?
Nasa ano, sa tagal ko rin nagtuturo, nasa tao.
Mm.
Yung pick up nila.
Ah, okay.
Yun. Kahit mayroon nga bago, ngayong araw pa lang, kinabukasan, iba na ituturo mo eh. Kasi, pick up na niya.
Mm.
Meron naman, isang buwan, dalawang buwan, bago niya makakuha yung pinaka-basic.
Mm.
Yun. Eh, pag hindi mo nakuha yung basic, hindi ka magkakaroon ng ano to, ng routine.
Mm.
Kunyari, pare, tagay rito. Yo, mga reaction.
Oo.
Suntukan na kagad. Eh, pag suntok, wala na, awkward na.
Ano ang kailangan, ano, ah, paghahanda ng isang isang ta, isang lalaki at babae pa, para pumasok sa stand na ganito? Ano, ano yung mga physical fit nila kailangan?
Basta, mabilis ang pick up, marami siya matututunan. Yun. Kasi,
Physically fit dapat.
physical fit, tapos ang pinakano, pag nakikita na, ba, mahusay ito, ina-advance na kagad. Para hindi siya napapako, panay gano, panay gano. Ina-advance na. Four, kailangan ng director, sino pwedeng double? Madali na ituro ng fight director.
So, yung mga double, dadaan din sa ganitong proseso.
Dadaan din dyan. Lahat ng mga husay na stuntman, stuntwoman, nagdaan dyan sa basic.
Oo.
Pag sa basic pa lang, pangit.
Oo, walang, walang po.
Ah, walang ano, awkward.
Awkward, awkward.
Hindi, hindi makukuha. Hindi pwede i-double kay ano to.
Ah, ganun.
So yan, ah, uh, yung ginagawa nila ngayon ganyan. Tingin nyo, yan, pwede na sila isalang.
Mm, or, eh, mga correction pa yan, medyo mga ano, kami, yung mga professional, Direk Penny, kami, nag-a-apply rin pag may international. Nag-a-apply rin kami. Yan. Ang last na na-apply ako na, sinasabi kong creative, ah, ano ako eh, na nakuha ko yung goal na ako mismo dumubol kay Jackie Chan.
Hmm.
Pero nag-apply ako, reject.
Okay.
Kasi maliit ako.
Okay.
Nung kinuha nila matangkad, pero bago pala yung stuntman yun, na-disgrasya.
Ah.
Kaya nung tinira ko yun, wala nang keme-keme. Sabi ko, oo.
Ah, ikaw, ikaw ang nakuha pa din.
Ako pa rin ang ano, kasi nahulog sa bangin yung bola, uh, anim na tao na disgrasya. Tatlong Pilipino, dalawang Chinese, ang Amerikano. Kaya nung kinuha, ang kinakunan yung uh, eksena yon, ano yan, Operation Condor kay Jackie Chan. Nahulog yung bolang ganyan. Eh, nagtuturo ako ng ano, gymnast.
Mm.
Yung lang ako sa loob. Sumusunod lang ako sa ano, eh, ang gulong ng ano. Eh sila, pag ganun-ganon, di bali.
Yung ikaw, oo. Bali ang mga katawan.
Eto, maga talaga. Pag namaga, ibig sabihin, may diferensya.
Mm. Oo.
Tuhod, sakong, lahat ng joint.
Oo.
Ang ginawa ko naman, nakita ko ng mali, namaga, lagyan ko ng packing G T.
Ah.
Nakalock na yan.
Diskarte.
Diskarte, lagyan ko.
Oo.
Eh, sige, kailangan ko pera eh. Jackie Chan yan eh. Ayun na, hindi na kailangan.
May picture kayo ni Jackie Chan, wala?
Meron. Meron.
Ah, pwede ba mahingi yun sakali?
Oo, meron.
Para mailagay natin, mapakita natin na si Sir ang dumobol kay Jackie Chan sa isang pelikula dito sa ano.
Oo.
Hindi, kukunin ko na sa Messenger. Mamaya add ko po kayo para may papakita natin sa mga followers natin.
Ah, oo. Sige, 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 sige. Ayan, oh.
Ah, ere oh. Oh, mga, mga kosa, ayan, oh, kita mo?
Marami pa yung ano, kuha ko. Hindi pa.
Jackie Chan, oh. Sige, hingin ko mamaya pa para mapa.
Ah,
Tsaka bata ka pa dyan.
bata pa, eh, ano yan, eighties, mga ganyan.
Sir, ano ang mapapayo mo sa mga aspiring stuntman and stuntwoman?
Ang papasok sila sa industry na stuntman, ano lang, presence of mind, makinig lang sa instructor, kasi iba-iba rin ng instructor, iba-iba skill ng instructor eh. Ang kung saan sila natuto, yun ang lalabas sa sarili nila. Kung sino yung nagtuturo na ba, kung sa salbahe ito ah. Yan. Sa, sa experience, marami na rin ako na anuhan, na, na, na ano na rin sa akin, salbahe si Letran.
Mm.
Kasi, hirap lang itinuturo. Ang point ko, hindi naman para sa akin.
Para sa kanila.
Para sa kanila, para sa grupo. Sino yung salbahe yung stuntman na yan? Susunod na yun, sino yung nagturo? Yan, yan ang datingan niya. Ah, ako nga pala si Edgar Letran. Ang tawag sa akin, ah, Egay. Si, ay, si, si Letran. Wala, talo tayo dyan.
<laughs>
Yan. Di natin schedule yan. Masusunod tayo. <laughs> Na, okay, okay.
Maraming salamat, sir. Ah. Okay, mamaya ulit, kwentuhan ulit tayo.
Oo.
Kosa, Direk Chocoy T V.